Guys, oh, ano nang ano nito? Lahi?
Large kuchin.
Ah, Ch- Chinese Cochin.
Largefowlkuchin. Largefowlkuchin.
Largefowlkuchin, no? Lalaki. So, magkano isa? ten K? Tinatawaran na sa yung ten K isa?
Ito.
Mura-mura, guys. <laughs> Ayan, ang ganda, oh. Oh, busog na busog, oh. Ay, sarap.
Pang-pit ko kasi to.
Pet, no?
Hmm.
Ah, ito.
Paborito ko yan. Binibili na sa akin yung taga Nueva Ecija, ten K.
ten K.
Hindi ko binili.
Yan guys, oh. Brahma. May balahibo hanggang paa, oh. Ang laki niya, no? Yan guys, oh. Sobrang laki. Ayan. Ayan, oh. Rhode Island Red Maximus Line. Ito yung mga nanay. May lalabas yan. Lalabas yan. Oh, yeah. Grabe, ang laki, oh. Laki guys, oh. Huh. Guwapo. Oh, yeah. Ayun, oh. <laughs> Guys, andito tayo dun sa isang kukuhanan natin ng Rhode Island. Malayo yata, ah. Ayun pala yata yung farm. <laughs> Ayun. Ayun. Doon ka sa dulo. Doon ka na sa likod, ate. Dali mo. Doon ka na sa dulo, dali. Diyan ka na? Ayun.
Nasa Eagle yung may-ari.
Ha?
Nasa Eagle.
Ah, nasa Lingayen.
Hindi, sa birthday.
Ano na?
Nasa birthday.
Ah, nasa birthday. Eh, ah, inano na nga ni, ano, ni Sir Francis, kinausap na.
Ah.
Sabi ko, sige, ano, bigay mo na lang sa akin yung landmark. Pupuntahan ko na lang ako.
Kaso di ako marunong tumingin ng ano, babae at lalaki.
Ah, madali lang po yun. Galing, oh. Tignan nyo yung sa buhok nyo, oh.
Yung buhok.
Rockers, rockers. Ayan, oh, rockers.
Pang ano, pang show.
Show type. Ito yung Rhode Island.
Yan. Mapa-, makikita mo kung barako yan. Unang-una yung palong.
Yung parang.
Mata, malalaki.
Ang bilis mangitlog mga yan.
Oo, araw-araw nangingitlog yan. Walang, oo.
Labing lima. <laughs> Kuha ko ng kuha yung itlog dito eh.
Eh kasi, n-, ah, pag nasa breeding age na sila, ninety to ninety-five percent araw-araw nangingitlog yan.
Ah. Oo, araw-araw. Araw-araw, quinse.
Ilan ba sila rito piraso?
Sampu ito eh.
Sampu.
Sampu.
Tapos ilan doon?
Ito, kaber na itong kabila.
Ito, kabir to. Oh.
Kaber.
Kabir. Yan.
Tapos yung dito sa loob, Brahma naman.
Yung kabir.
Mga Brahma natin. Hmm, Brahma. Ah, tataba.
Ayan, Brahma. Taba, oh.
Malaman.
Ayun, yung may ano ron, hindi siya mo, Brahma. Ito pala yun, Brahma.
Brahma.
Oo, yung maliliit doon na ano.
Yung dito.
Oo, yung mga magiging paa ng mga yan, ganyan. Oh, may nakawala, oh.
Hindi, pinakawalan talaga yan.
Oh, pinakawalan. Ayan, Brahma. Eh, meron na pala sila eh.
Ano?
May inaawitan daw siya kay Sir Francis eh.
Ito, oh, lusog.
Ito, may itlog na, oh. Tignan nyo guys, ganyan lang yung itlog. Parang ang liliit. Pero tignan nyo yung kinalalabasan, oh.
Ang laki.
Ang lalaki.
Taba. Ito isa, oh. Taba din.
Ayan, yung mga yan, oh.
Yung Brahma.
Ayan pa, oh. Mga Brahma.
Ito, mga sisiw na ano.
Yung brooder cage.
Uh, ay, hulo asin pala.
Hula.
Kala ko, sabi kasi cobra.
Asil, oh. Ito yung matatangkad.
Ah,
Ito yung asil, oh.
uh, so,
Yes, tangkad niya, oh. Makita nyo yan, oh. Tangkad, oh.
ito yung mga ano, lahi din.
Oo. Baso.
Shalai.
Ito, shalay daw to, oh. Ayan, guys, oh. Shalay, ang lalaki.
Ay, Gompo. Gompo strain.
May inaawitan nga raw siya kay ano, eh. <clears throat> May inaawitan siya kay Sir Francis, eh.
Ah.
Yung boss mo.
So, di ko, di ko kilala mga manok to. Ang pangalan.
Ay, hindi ko rin kabisado itong mga to.
Uh, mababait
Parang, ah! Hindi! Parang, ah, kung hindi ako nagkakamali, parang Shamo din ba to?
Uh, di ko pa kilala.
Kasi, ano eh, ganyan yung kay ano, kay Sir Francis, hanggang paa, may balahibo. Ayan, scoop, oh. Eto, hindi ko kabisado to. Ganda ng kulay, guys, oh. Isang gray, isang gano'n sa kulay ng manok natin na native.
So, Egyptian.
Egyptian Fayumi. Tapos Dongtao.
Yung tao.
Ang ganda ng pagkakaputi, oh.
Ito, gigantic.
Ah, ito oh.
Mahal isa.
Dampo X Indo Gigante oh.
Mahal isa na. five K yata isa na. Ito.
Ito, si Manny rin yan.
Ano?
Oh, ito mo yung mata pa lang oh.
Ba, kala ko black Astro.
Hindi. I am si Manny rin yan.
Ito nga, kulay. Standard.
Ito, standard Cornish.
Corner.
Ito guys, nilalagay ni Kuya kasi ano raw, ah, bago lang siya rito. So para alam niya raw kung ano yung mga papakain niya. Ayan, ang mga feeling ko mga magto two months itong mga to. Ito, mga ano to, ah, mga one month. Ayun oh, maliliit oh. Ang cute.
Isa, isa.
Serama. Serama. So ang luwag, ang ganda rito guys. Tsaka ano, ang layo niya sa kabahayan. Puro mangga.
Madamo to. Da, dati madamo ito, nilinisan ko lang.
Nilinisan mo lang.
Ako lang mag-isa.
Ano eh. Ayun guys oh, ayun, nakikita nyo ba? May usa oh.
Ano yun?
Usa. Parang wild, wild deer oh.
Hindi.
Ayun oh. Tapos ito guinea pig. Nakikita nyo ba guys?
Masungit.
Ayun, nakatitig sa atin oh. Tapos yun yung inuman niya siguro.
Masungit siya.
Parang deer siya oh, na kulay itim. Ayan.
Reindeer.
Tapos may mga dumi dito. Hindi namin alam kung bilog-bilog. Medyo malalaki. Ayan, ang ganda, ang luwag dito guys. Mga kakalye. <clears throat> So, ito yung isang uh, pinapangarap ko sa vlogging, yung makapasyal tayo sa mga farm. Uh, simulan natin dito nearby municipality sa amin. Tatanong-tanong tayo kung paanong diskarte nila sa pag-aalaga nila. Uh, unti-unti natututo tayo, pati do sa mga klase ng mga heritage chickens. So yan, nakita nyo kanina, mga klase ng heritage chickens dito. Tapos uh, ang style nung <clears throat> nung may-ari pagbago yung nag-aalaga para alam niya kung ilang scoop, ilang ano, ilang uh, anong papakain para hindi nagkakamali ang uh, bagong tagapag uh, alaga ng mga manukan kung yun sa pagpapakain. So nilalagyan ng mga tagging <clears throat> nga pati pangalan para nakakabisado niya kung ano dyan Rhode Island, kung ano yung uh, ayan, Kabir, uh, Shamo.
So yun. Ano masasabi mo? Ah, yan ang aking uh, napakagandang assistant. Very supportive. Siya taga-edit nito mamaya. So dalawa a-upload namin, dalawa i-edit niya. Ito at saka yung daily vlogs natin. So ayan o. Yan Brahma. Yung Brahma, yun yung may balahibo sa hanggang sa paa. Yun yung Brahma. Shamo, yung medyo matataas uh, na mahaba ang leeg. Yan, may pabo sila pero kaka, isang pares lang siguro to. Itong pabo nila. Kabir eh, parang Rhode Island yung nandito. Ay, Kabir. Ayan. Pakuha tayo ng lagyanan at wala po tayong dalang lalagyanan eh. Ayan. Premoxil. Ah, pinipremix, premoxil pala nila to. Ayan, nakalagay dito so. Premoxil.
Eh, ngayon lang yung itlog niya. Kakakuha ko lang ng labing lima kahapon.